Kahulugan ng patatas sa panaginip. Ang panaginip ng patatas ay napakahusay sa pangkalahatan. Ito ay nagsasangkot ng wastong pamamahala ng sitwasyon at patuloy na mental at pisikal na pagpapanatili at malalampasan mo ang lahat ng mga hadlang. Ang ganitong uri ng gulay ay paboritong pagkain ng lahat. Kapag ang mga tubers na ito ay naroroon sa iyong mga panaginip, ito ay normal dahil ito ay bahagi ng dieta. Ang bawat larawan sa isang panaginip ay magkakaroon ng ibang kahulugan at magkakaroon ito ng direktang epekto sa iyo. Kapag nanaginip ka ng patatas, ang hamon ay ang iyong trabaho. Kung ikaw ay isang taong walang pasensya, hindi uubra ang iyong nabuo. Lumayo sa mga nakababahalang sitwasyon at humanap ng mga paraan upang mapabuti ang iyong katayuan sa ekonomiya. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa patatas? Iniuugnay nito ang mga kasanayan at ang paraan ng paghahanap mo ng mga paraan upang makagawa ng mga bagong bagay. Ang panaginip ng patatas ay naglalarawan din na ikaw ay isang taong nag-iisip at kumikilala ng mahusay na mga pagkakataon. Gayunpaman, ang mga panaginip ng patatas ay maaari ring bigyan ng babala tungkol sa masasamang sitwasyon. Ang iyong paraan ng pag-iisip ay hindi tama at kailangan mong pagnilayan ang trabaho. Sa makatuwid, kailangan mong malaman ang iba pang mga detalye ng panaginip upang mahanap ang interpretasyon ng tama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming patatas. Kapag nakakita ka ng maraming patatas, ito ay senyales na naiintindihan mo ang iyong ginagawa. Maniwala ka man o hindi, nagkakaroon ka ng disiplina. At ngayon ay oras na upang magpatuloy sa paglaki bilang isang tao. Inilalarawan ka ng patatas bilang isang taong nag-iisip at mapanuri. Samantalahin ang karakter na ito upang simulan ang pagpapalakas ng iyong social circle. Ang mga tao ay palaging hihingi ng payo mula sa iyo. Makakatulong kung lumayo ka sa chismis, kasinungalingan at pagkukunwari. Subukang tiyakin na ang iyong mga aksyon ay tama pa rin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa French fries. Ang mga French fries sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng personal na ebolusyon. Kung masarap ang chips, ibig sabihin handa ka ng tumaas. Gayunpaman, kung makakita ka ng charred potato, ito ay senyales na nawawala, nawawalan ka na ng mga pagkakataon tulad ng mga promosyon sa trabaho at pinagsisisihan mong hindi sinamantala ang mga sandaling iyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aani ng patatas. Nanaginip ka na bang mag-ani ng patatas? Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagsisimula ng isang bagong landas at gumagawa ng mahahalagang hakbang upang maabot ang iyong layunin. Ang panaginip na magtanim ng gulay ay isang magandang senyales dahil ito ay senyales na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa pagkamit ng tagumpay. Gayunpaman, hindi mo maaaring baliwalain ang landas na iyong tinatahak. Makakatulong kung humiwalay ka sa masasamang gawi at maling pagkakaibigan o sa mga taong walang naiambag sa iyong buhay. Ang panaginip ng pag-aani ng patatas ay isang senyales na nakakakuha ka ng isang tagumpay, ngunit hindi ito ang katapusan. Panahon na sa iyong buhay upang magsaya at pumili ng matalino. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang patatas. Ang kahulugan ng panaginip ng pulang patatas ay nagpapakita ng pagnanais na magnegosyo, ngunit dapat mong mamuhay ng tama. Hindi ito nangangahulugan na ikaw ay isang passive na tao, ngunit palagi kang naghahanap ng kalmado at matalinong mga paraan upang makahanap ng katatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting patatas. Ang kahulugan ng panaginip ng puting patatas ay nagpapahiwatig ng kapayapaan hangga't ikaw ay matalino sa paggawa ng mga desisyon. Meron kang posibilidad upang tumpak na piliin ang iyong bagong destinasyon. Maghanap ng isa na nagbibigay ng pang-ekonomiya at emosyonal na katatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na patatas. Ang kahulugan ng panaginip ng itim na patatas ay mukhang kakilakilabot at nauugnay sa mga problema sa kalusugan. Hindi mo pinapansin ang sakit at tataas ito araw-araw. Bumisita sa doktor at gumawa ng mga aktibidad sa labas o maiwasan ang stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumukulong patatas. Ang pinakuluang patatas sa isang panaginip ay nagpapakita na handa ka ng piliin ang landas na gusto mo. Panahon na upang pumili at magtagumpay. Huwag limitahan ang iyong sarili at laging maniwala na ang lahat ay magiging mas mahusay sa pamamagitan lamang ng pagsubok. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking patatas. Ang panaginip ng higanteng patatas ay hinuhulaan ng swerte sa isang problemado at mapaghamong panahon. Iyon ay ang mga hindi komportable na oras ay darating na may maraming mga problema at kailangan mong lutasin ang mga ito. Gayunpaman, magkakaroon ka ng lahat ng suporta na kailangan mo upang makaalis sa problemang ito.
Ang sandali ng pag-iisip at emosyonal na katatagan ay makakatulong sa iyo na gumawa ng mas mahusay na mga desisyon na tututo kang mula sa mga pagkakamali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghila ng patatas mula sa lupa. Kapag napanaginipan mong kumuha ng patatas at iproseso ang mga ito, nangangahulugan ito na aani ka ng mga bunga ng iyong trabaho at papalapit ka na sa unang yugto ng ekonomiya. Kung nililinis mo ang mga patatas, ito ay isang senyales na nakipaglaban ka sa sunod-sunod na chismis at kasinungalingan na nakasira sa iyong imahe, o sinusubukan mong ipagtanggol ang iyong sarili mula sa sitwasyong ito sa pamamagitan ng pagtatalo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patatas na may bulate. Kapag nanaginip ka ng patatas na may uod, ito ay senyales ng masamang simula o bunga ng pagkakanulo ng ibang tao. Hindi ka nagtitiwala sa iyong mga talento at sa halip ay ibibigay mo ang responsibilidad sa iba. Ang iyong masasamang aksyon ay magiging bunga lamang ng mga masasamang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabalat ng patatas. Ang panaginip ng pagbabalat ng patatas ay nagpapakita ng lakas, isang masamang yugto ang lalapit sa iyo. Kahit ikaw ay magdaranas ng kahihiyan at kawalang katarungan, dapat kang patuloy na kumapit sa iyong mga prinsipyo at ipagpatuloy ang iyong mga pagsisikap. Hindi ito magiging natural na yugto sa iyong buhay, ngunit ito ay magbibigay sa iyo ng magandang karanasan kapag nagtagumpay ka sa lahat ng ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng patatas. Kapag nanaginip kang bumili ng patatas, nangangahulugan ito ng isang pagkakataon, ngunit dapat kang nasa tamang landas. Hindi mo maaaring asahan ng iba na gagawa ng mga desisyon para sa iyo. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na maging isang malayang tao, makahanap ng paraan para mapagtagumpayan at hindi ang mga problema sa pananalapi dahil sa maling pagpili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na patatas. Ang kahulugan ng panaginip ng bulok na patatas ay nagpapakita ng kahilahilakbot na swerte. Ito ay hindi isang magandang sandali para sa iyo. Sa partikular, subukan maging maingat sa iyong pamumuhunan at iwasan ang social debate. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inihurnong patatas. Kapag nanaginip ka ng inihurnong patatas, ito ay senyales na handa ka na at hinog na. Nagsusumikap kang maging maagap, disiplinado at igalang ang personal na espasyo ng iba. Patuloy ka naghahanap ng mga bagong hamon, ngunit mas gusto mong magkaroon ng kapayapaan ng isip kaysa sa mga problema sa ibang tao.